Ipinagpaliban naman ng COMELEC ang pagbaba ng desisyon sa hiling ni Senador Bongbong Marcos na systems audit. Ang katunggali naman sa pagka-V P ni Marcos na si Congresswoman Leni Robredo, pa umalma sa pang-uudyok umano ng kampo ni Marcos para magprotesta ang mga tao. Umaaksyon si Trish Roque.
Isang misa ang isinagawa ng kampo ni V P frontrunner Leni Robredo para sa pagsisimula ng canvassing ng mga boto sa Kongreso. Umaasa si Robredo, walang magiging aberya sa bilangan.
Alam na natin lahat, nabilang na ng COMELEC yung boto. Um, sa- sana lang uh, tuloy-tuloy na sa canvass kasi um, marami, marami na tayong kailangan harapin na trabaho na eh, syempre everyday na nade-delay ito, yun din yung araw na hindi tayo nakakasimula.
Hindi raw maiwasang mangamba ni Robredo lalo't may ipinapakalat umanong maling impormasyon ang kampo ni Senador Bongbong Marcos.
Para may nagpadala sa atin na video, saka mga pictures ng mga, um, mga van na umiikot sa mga karamihan mga, mga informal settlers na sites na nag-e-encourage ng people power, nagsasabi na sila yung panalo. Basta sana yung totoo lang. Kasi yung nabibiktima nito, hindi naman ako, pero nabibiktima nito yung mga tao. Kaya sana, sana mahinto na din.
Kasabay nito, inilabas ng kampo ni Robredo ang lahat ng certificates of canvass na hawak nila. Giit ng mga abogado ni Robredo, hindi maaaring magprotesta si Marcos o harangin ang canvassing para maglabas ng ebidensya.
Na hindi pwede na lahat na pwedeng i-raise na mga grounds, mga objections ay i-entertain o tatanggapin ng isang canvassing board. Kung ganon, kung allowed yan, we can never hope to finish a canvass in time for the constitutional deadline. Technically, the constitutional deadline is before June thirtieth or the end of the term.
Bagamat merong forever, dito sa canvas na ito, walang forever.
Nauna nang humiling ng system audit ang kampo ni Marcos. Pero sabi ng COMELEC, kailangan nilang ipagpaliban ang desisyon sa hiling ng senador. Nagsimula na kasi ang canvassing sa Kongreso at may nakabinbin ding kasong kriminal laban sa mga tauhan ng COMELEC at Smartmatic.
Sa aming palagay, napakahalaga yung concept ng transparency, no? At uh, accountability. Kung kaya't sinabi rin namin sa resolusyon, kami ay bukas na mag, mag, magsagawa ng audit ang isang disinterested, non-partisan, and qualified I T um, practitioners.
Umaaksyon, Trish Roque, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.